Yan, kumusta po kayo lahat mga kapanganay? Tayo po ngayon narito sa area number three. Yan, tayo po ay nagpapaani ngayon kay tatay. Yan ito po. Oh. Bale po ang gumagapas dito ay pito. Ito po ay mga taga-ibang barangay. Yan po. Ang panahon po ngayon dito ay medyo makulimlim. Yan oh. Yan po. Kasama po dito si Chong Pilimon, si Arako, si Kuya Peter. Tapos po ay ito, ito yung mga taga-kabilang barangay. Hindi ko po sila kilala. Yan, tsaka po si Kuya Willie. Yan. Sama-sama na po tayo. Ngayon po ay di, ngayon po ay pagkagapas nito, ito po mga ginapas ito ay hahakutin. Ngayon po ay tayo ay nanggawa na ng bubong para po papagsilungan itong ginapas para kung sakaling umulan ay hindi mabasa. Yan, ito ating po pupuntahan, no? Dito po. Bale po tayo meron luna na malapad. Yan po, yan, oh. Yan. Yung mga gumagapas. Tayo po pupunta dito sa naggagawa ng kuan ng bubong. Yan po, oh. Yan po si Kuya. Yan po. Sila po maghahakot. Yan, oh. Dito po natin ilalagay yung ating inaani. Yan. Kung sakali pong umulan, ay di, hindi po mababasa. Medyo safety po tayo. Yan po, oh. Yan. Ito po ang kabuuan.
Eh, mga kapanganay.
Yan. Isisilong po natin diyan. Yan, dito po. Para pag titreser ay may bubong. Yan. Gawa po ng ang panahon po dito ay hindi natin masasabi ay makuha po ang panahon.
Ay, kahit sa pagkabila to, tapos na.
Ma malamlam, sabi nga.
Gusto mo na mamaya pag talaga nalundo.
Yan po, ang maghahakot po ay bali isa, dalawa, tatlo, apat.
Ah, ay sa nagatuto na ako.
Lima po, lima maghahakot. Yan. Ito po, oh. Ito po ay sana'y anihin pa nung twenty. Ay, ang problema nga po ay medyo lagi po ang panahon dito na ulan. Ay ngayon lang po natuloy. Ngayon po ay medyo pangit ang panahon pa rin. Kaya lang ay di wala na po magagawa. Gawa ng siya po ay malilipasan na ng hinog. Yan, ito po, oh. Ito po ang ating palay, oh. Yan, oh. Ito po ay sana'y dalawang araw ng ani. Oh, mga ganito na po ay, oh. Yan, oh. Hinog na hinog na talaga. Hmm. Pero ngayon po naman ay huwag sana naman umulan. Marami po ngayon nag-aandit dito po sagsagan ngayon ay. Yan po, oh. Mga hinog na.
Yan po ang kabuuan nito ang ating aanihin. Bale po kami kami nag-aani ay pito ang gumagapas, lima ang maghahakot. Bale tapos ay ako. Yun po. Bale po trese kami. Yan. Naay po ang panahon niya dito ay pag po ito ay nagtuloy-tuloy ang kapal ng ulap, ay may posible pong bumagsak na naman. Dapat naman ay huwag huwag kumapal ang ulap yan. Pero yung po ating papaglagyan ay safe na po doon. Basta po ang ulan ay hindi kal- kalakasan, hindi kalurukan. Yan. Yan, bale po ito po ang kabuuan ng ating pag-aani. Yan. Yun. Yan, maraming salamat po sa panonood ninyo sa aking channel. Salamat po sa nagsusubscribe. Salamat po sa mga nagko-comment. Yan. Yan po lagi ang masasabi ko sa inyo. Lagi po tayo mag-ingat. Kahit saan tayo naroon. Bye.